Oh, may aga. Good morning. Magandang umaga mga tools and friends. At uh, nandito naman nandito pa rin tayo sa Boulevard Molo. Ang boring, no? So wala tayong magawa. Ang gagawin ko, mag-igib ng tubig. Pero before before niya, no, pupunta muna ako sa tabing dagat dito sa Boulevard. At para maka painit-init ng kaunti. Painitan natin yung katawan natin, no, kahit sandali lang. So, kaway-kaway muna. Mga tools and friends, good morning. Araw, ara, ara. Oh, kaway-kaway. Oh. Nan, anong ginagawa mo ba? Ah, naluto siya ng ulam, no? Ito yung luto niya, oh. Ah, anong luto to? Adobo? Pakita ko sa inyo yung luto, ya. Siguradong sarap na naman to, eh. Yan. Ang lagyan mong ano, maanghang. Ang niluluto niya mga tools and friends, ano, adobong chicken, chicken adobo. Ah, mayroon ano, lagyan niya ng sitaw. Yan, lalagyan niya ng sitaw. So, kaway-kaway mo na. Oh. Nandiyan ka pa. Saan ka? Yan. Bumati, bumati ka sa Sorsogon, no? Sa Sorsogon. Yan. Yan, kumusta daw kayo? Mama, Papa, kumusta kapatid niya? Oh, yan. So, dyan ka lang muna. Mag, uh, silip lang ako sa dali sa tabing dagat. Hindi, mag-iigib pa ako eh. So, pakita ko sa inyo yung daan natin na, yung dadaanan natin. Yan. Maglakad-lakad sandali sa tabing dagat ng Boulevard Molo. Yan. Yan, no, sandali lang tayo, no. Para masilip lang sandali ang uh, tabing dagat sa B B R. Ah, mayroon pala dito bahay. Sino gustong bumili, no? Ah, two hundred eighty thousand. Ayun, no. Pakita ko sa inyo. Yan, sinong gustong bumili ng bahay? O, yan, no. Ah, titira na lang kayo, titira na lang. Ang may-ari nito si ano, sino nga bang pangalan may-ari nito? Brad, nandiyan ka? Wala. Yan, oh. Binibinta niya ng two hundred eighty thousand.
Yan, silipin natin dito sa likod ah. Ah, Brad, good morning. Yan oh. Yan. Yan ang binibinta niya. Sa halagang two hundred eighty thousand. Yan oh. Meron palang C C T V oh. Ito yung uh, i-vlog ko na nakaraan, no? Nagbibinta ng kalapati. Yan. Ah, limang daan ang pares, no? So, nakita nyo na, no? Ayan. Maglakad-lakad. Ayo, yung kaibigan ko, oh. Nandyan pala yung kaibigan ko. Yan yung kaibigan ko, si Idol. Idol is my idol. Kaway-kaway, Brad. Yan. Yan si Idol, Idol. Idol is my idol. O, shout out, Brad.
Shout out kay Santa Claus sa December.
Ah, <laughs> ako pa. Oh.
Tayo mo.
<laughs> Si Santa Claus na ako. Si Idol, Idol Nipis. Yan. Yan, oh.
Vlogger.
Oh, taway lang sa no. Ta, punta tayo tabing dagat. Yan ang Boulevard Molo. Dito tayo daan. Yan, bilisan lang natin at medyo tanghali na tayo, no. Yan. Padaan, brother, may kaibigan pa ako dito. Oh, ang gandang linaw ng dagat, oh. Yung dagat malinaw. Yan. Titingin tayo na titingin na naman tayo, no, sa tabing dagat ng Boulevard Molo. Yan, bilisan natin. Hello. Ayan, ang ganda, oh. Ah. Oh, ano yung tubig? Yan, ang ganda ng dagat. Oh, Brad, kaway-kaway. Ayan, patuloy silang gumagawa, oh. Yan. Yung mga gumagawa, oh. Yan, patuloy sila. Yan. Mabuhay kayo, mga gumagawa dyan. Yung forma nila, oh, yan. Napakainit. Good morning. Ayan. Napakaganda ng ginagawa nila, no? Yan, lapitan natin. Mabuhay kayo. Yan.
Ang ganda dito tayo, titingin, oh. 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 Yan. Oh, ang ganda, oh. Yan. Ayan sila, oh. Yan. Talagang bising-busy sila, no? Sa ginagawa nila, ah, hindi alintana ang init, no? No? Mabuhay ka, Purman! Ayun, ayun ang Purman, no? Yan. Kaway-kaway kay Purman. Hindi alintana ang init. Oh, yo. Yan, mga followers natin yan, no? Ayun yung followers natin, oh. Ayun pa, oh, yan. Si Kap, ay, si Kap pala yan, oh, Kap. Good morning. Yan ang kapitan natin. Yan ang kapitan ng Boulevard Molo. Simple lang. Ayos, maganda talaga dito, oh. Yan, oh. So, pag malalim ito, mga tolls and friends, pag lumalim yan, pwede tayong patalon-talon dyan, oh. Mabuhay kayo, mga ano. Yan. Lalo na si Kap. Si Kap Villanueva, <laughs> good morning. Mabuhay ka, Kap. Yes. Yung vlogger din yan, eh, yun. Vlogger din yan, oh. Yan. <laughs> Kaway, kaway. <laughs> Salamat, Kap. Thank you.